Kamusta mga mahal na kapatid na lalaki at babae? Naway ang kapayapaan ng Panginoong Hesus ay samainyo at sa iyong pamilya ngayon at magpakailanman. Amen? Ako si Pastor Antonio Hunyor at nagtitipon tayo tuwing umaga para sa aking araw-araw na panalangin. Mga kapatid, ang saya talagang magkasama tayong naghahanap sa Diyos. Nararamdaman ko ang kapayapaan, gaan ng pakiramdam, at nakita ko na rin na marami sa inyo ang nagsabi na kapag pumasok kayo dito, nagsimula kayo sa sandaling ito at paglabas ninyo sa video, parang ibang tao na kayo. Nangyayari yan mga kapatid dahil ang salita ay buhay, mabisa, makapangyarihan para linisin ang ating puso, bigyan tayo ng kapayapaan at gawing banal tayo. Kailangan natin ang salita. Nalulungkot ako tuwing nakakakita ako ng mga influencer, mga tao na nagdadala ng content, mga content creator, at madalas ay nasasayang ang oras nila sa kung ano-anong bagay. Mas marami pa silang sinasabi laban sa kapwa, sinisiraan ng pastor, sinisiraan ng simbahan. Siyempre, kailangan nating buksan ang mata ng mga tao. Pero mga kapatid, ang pinakamahalaga ay malaman natin ang katotohanan dahil kapag alam mo ang katotohanan, automatiko mong malalaman kung ano ang kasinungalingan, malalaman mo kung ano ang hindi galing sa Diyos. Kaya, kailangan nating makilala ang katotohanan. Sinabi ni Jesus sa Juan walo, tatlumpu't dalawa, malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Kaya, kailangan nating araw-araw mapalaya sa katotohanan at salita. Ngayon, habang nagmumuni-muni ako sa Biblia, malinaw na sinabi ng Espiritu Santo na gusto niyang mabago ang ating buhay. Mga kapatid, hindi tayo dapat makontento, hindi natin dapat isipin na walang mangyayaring bago o mabuti sa ating buhay. Mga kapatid, kasinungalingan lang yan ng kaaway dahil ang Diyos natin ay Diyos ng pagkilos. Laging may ginagawang bago ang Diyos. Tayo ang madalas pumipili ng isang sulok para manatili roon, hindi gumagawa ng bago, hindi tumatanggap ng mga bagong hamon. Pero sinabi ni Jesus na ang sino mang ipinanganak ng Espiritu, ibig sabihin ang nag-alay ng kanyang buhay kay Jesus, kinilala siya bilang Panginoon at tagapagligtas at nagsisi sa kanyang mga kasalanan, ngayon ang Espiritu Santo ang kikilos sa taong iyon. At ano ang mangyayari? Ang hangin, di mo alam kung saan ito nanggagaling, di mo rin alam kung saan ito papunta. Ganon din ang nangyayari sa taong ginagabayan ng Espiritu Santo. Minsan ay gumagawa siya ng isang bagay, tapos maya-maya iba na naman, laging kumikilos ang Diyos. Mga kapatid, ngayon ay nagsasalita ako sa inyo online at nagre-record ng video, pero noon ay namuno ako sa kabataan sa aming simbahan at minsan ay ginusto ng Diyos na magtrabaho ako sa negosyo ng aking ama. Dahil pabago-bago ang buhay, dapat tayong maging mapanuri sa tinig ng Espiritu Santo para maiwasan ang maling desisyon. Kadalasan gusto ng Diyos na wala kang gawin na kahit ano.
Halimbawa si Elias, sanay siyang pumunta sa palasyo ni Haring Akab at sinabi kay Haring Akab na hindi uulan. Pagkatapos ng sandaling iyon, sinabi ng Diyos, Elias, ngayon hindi ka na mananatili sa palasyo, pupunta ka sa sapa, dadalhin kita sa sapa ng Keriti. Mga kapatid, si Elias kinailangang umatras. Naalala mo ba sinabi ko, may mga panahong marami kang ginagawa. May mga sandali na aalisin ka ng Diyos at ilalagay ka muna sa tabi, kumbaga ikaw ay magpapahinga. At nang dumating si Elias sa batis, ang batis na ito na tinatawag na Keriti, para sa iyo na hindi nakakaalam, ang salitang Keriti ay nangangahulugang putulin para mailagay sa tamang lugar. Nandoon ang Diyos, hinuhubog si Elias. Isipin mo ang isang makina na pumuputol ng mga troso ng kahoy. Halimbawa, pinuputol nito ang mga troso para magkapareho ang laki. Madalas din tayong alisin ng Diyos, hindi ba? Mula sa karamihan, mula sa kaguluhan, at inilalagay niya tayo sa isang posisyon kung saan kakausapin niya tayo, huhubugin niya tayo, at gagawin niya tayong ayon sa gusto niya. At habang si Elias ay naroon sa tabi ng ilog, sinasabi sa Biblia na may mga uwak na dumating at pinapakain si Elias araw-araw. Interesante na pabang sungat o uwak ay kumakain ng karne, pero ginamit ng Diyos ang mga uwak na yon para dalhin ang pagkain. Pagkatapos uminom ng tubig si Elias sa ilog. Hanggang sa sinabi ng Biblia na dahil sa kanyang panalangin, talagang hindi na umulan sa lupa. Sa tatlot kalahating taon di umulan. At dahil doon, ang sapa na nagbibigay ng tubig kay Elias ay biglang natuyo. Nang matuyo ang sapa, doon ibinigay ng Diyos ang sunod na tagubilin. Sinabi ng Diyos, pumunta ka sa bahay ng balo at doon ko kayo susuportahan. Naiintindihan niyo ba mga kapatid? May mga panahon sa buhay natin. May panahon na kailangan mong manahimik, may panahon din na kailangan mong kumilos. May panahon ng mga himala at may panahon din ng katahimikan ng Diyos. Alam kong hinipo na ng Espiritu Santo ang puso mo at magsisimula na tayo sa mensahe ngayon, walang duda. May bagong gagawin ng Diyos sa buhay mo. Gusto niyang gawin ang isang bagay na baka hindi mo pa narinig na naranasan ng iba. Yan ang inihanda ng Diyos, amen? Naalala ko nung nagsimula ako sa internet para tugunan ang tawag ng Diyos. Sinabi sa akin ng Diyos na gumawa ng page sa Facebook dahil mula doon gagamitin niya ako sa internet at pagkatapos ng Facebook, gumawa ako ng Instagram para magbahagi tungkol sa Diyos. Gumawa rin ako ng channel dito sa YouTube at naaalala ko na madalas kong iniisip, grabe, wala naman akong kilalang may ganitong patotoo na inutusan ng Diyos na gumawa ng page sa Facebook na ginamit ng Diyos sa internet, di ba?
At mga kapatid, ang ginagawa ng Diyos sa buhay natin ay isang bagay na talagang bago. Huwag lang kayong tumingin sa ginagawa ng Diyos sa buhay ng iba dahil madalas, pwede mong ikumpara ang sarili mo at maisip mo, grabe, parang wala naman akong ginagawa sa buhay ko, parang nasasayang ang oras ko. Pero mga kapatid, bago ako nagsimula sa internet, dumaan ako sa mahabang panahon ng paghihintay, mahabang panahon na parang walang nangyayari. Pero ang totoo, inihahanda lang ako ng Diyos sa tamang paraan, sa tamang laki, sa paraan na gusto niya. Amen? Papuri sa Diyos. Kaya sisimulan na natin ang mensahe ngayong araw. Pagkatapos ng mensahe ay magdadasal ako at gusto kong ipagdasal ka ng espesyal, lalo na ikaw na pinanghihinaan ng loob, pagod at pakiramdam mo na walang bagong mangyayari sa'yo. Kaya manatili ka sa akin, pero bago ang lahat, pakiclick ang subscribe button sa ibaba ng video at i-activate ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod kong video. Tutulungan kitang maintindihan ang Biblia sa simple at madaling paraan, kaya tara, samahan mo ako. Papuri sa Diyos. Mga kapatid, napansin ko lang, mas madali talagang sundan ang landas na tinahak na ng iba, hindi ba? Subukan mong alalahanin, halimbawa, yung daan sa bukid, lahat ng tao dumadaan doon, bakit kaya? Dahil may dumaan na sa gitna ng damuhan. May nauna nang nagtanggal ng mga bato, may nagtanggal ng graba, ng damo, kaya mas madali nang dumaan sa daang iyon. Pero ang gusto ng Diyos na gawin sa buhay mo ay isang bagay na lubos na bago, isang bagay na hindi mo pa alam, pero kilala na ng Diyos. Pero para mangyari yon, kailangan mong magkaroon ng pananampalataya, kailangan mong magtiwala na ang Panginoon ang gagabay sa'yo. Amen? Gusto ng Diyos na dalhin ka sa mga landas na inihanda niya, gaya ng ginawa niya kay Josue. Sinasabi sa Biblia na si Josue ang naging kahalili ni Moises at karaniwan nating iniisip na basta na lang ipinagpatuloy ni Josue ang mga ginagawa na ni Moises. Tama ba? Tinalaga siyang mamuno sa Israel papunta sa lupang ipinangako. Pero mga kapatid, lahat ng nangyari sa buhay ni Josue ay bago para sa kanya. Sinabi mismo ng Diyos, tingnan mo, simula ngayon haharap ka sa ibang uri ng mga hamon, pero ako ay sasa iyo. At pagkatapos sinasabi ng Biblia na si Josue ay hinarap ang hamon na tumawid sa Ilog Jordan sa panahon, mga kapatid, na umaapaw ang tubig. Nakapunta na ako sa Ilog Jordan, nakapagbinyag na ako ng mga tao sa Ilog Jordan. Ngayon, isa na lang itong makitid na sapa, maliit na sapa, kahit na medyo malakas pa rin ang agos. Pero mga kapatid, noong panahon ni Josue, ang Ilog Jordan ay malaki. Talagang maraming tubig noon at nakakatuwang isipin na sinabi ng Diyos kay Josue na tawirin ang ilog na iyon. Ngunit may tanong, mga kapatid, paano niya tatawirin yon?
Doon nagbigay ang Diyos ng utos na babasahin ko mula sa Josue Kabanata tatlo, talata tatlo o apat. Tingnan mo kung ano ang sinabi ng Diyos. Kapag nakita ninyo ang mga saserdoteng Levita na nagdadala ng kaban ng tipan ng Panginoon, umalis kayo sa kinaroroonan ninyo at sundan ninyo kami. Hindi pa kayo dumaan sa daang ito noon, kaya sila ang gagabay sa inyo. Panatilihin ninyo ang layo ng mga siyam na raang metro sa pagitan ninyo at ng kaban at huwag kayong lalapit dito. Tingnan ninyo ito mga kapatid, binigyan siya ng Diyos ng kakaibang direksyon, isang direksyon na marahil hindi pa narinig ni Josue noon, at alam niyo ba kung ano ang nangyari? Nang tumapak sila sa gilid ng Ilog Jordan, kinailangan nilang magtiwala na gagawa ng himala ang Diyos dahil sinabi ng Diyos na bagaman hindi pa nila nadaanan ang daang iyon, siya ang gagabay sa kanila. Mga kapatid, eksaktong yun ang nangyari. Nang tumapak ang mga pari sa tubig, agad umatras ang tubig at nagkaroon ng harang, kaya nakatawid ang mga tao ng tuyo ang kanilang mga paa at ang bagay na imposible sa paningin ng tao ay naging posible sa pamamagitan ng kamay ng Diyos. Ngayon, isipin mo, ilang beses ka nang tinawag ng Diyos para gumawa ng bago pero natigilan dahil sa takot at pagdududa, hindi ba? Baka iniisip mo, pero pastor, paano ko malalaman kung talagang galing sa Diyos o hindi? Iyan ang pumipigil at hindi nagpapalakad sa akin. Pero mga kapatid, narito ang sagot. Kung ang landas na gusto mong tahakin ay nangangailangan ng lubos na pagtitiwala sa Diyos, magandang palatandaan iyan na gusto niyang lakaran mo iyon. Dahil lahat ng madali, mga kapatid, lahat ng hindi umaasa sa Panginoon, hindi iyan ang gusto ng Diyos para sa atin. Gusto ng Diyos na magtiwala tayo sa Kanya na Siya ang may kontrol. Baka ang buhay mo ay nasa yugto ng pagbabago ngayon. Sino ang nakakaalam? Baka iniimbitahan ka ng Diyos na gumawa ng matapang na desisyon sa iyong profesional na buhay, sa iyong buhay pag-ibig. Baka kailangan mong lumabas sa iyong comfort zone, sa iyong ligtas na lugar, at kailangan mong mag-invest sa isang proyekto na parang napakalaki. Baka magsisimula ka ng bagong ministeryo o bagong trabaho. Halimbawa, ang paanyaya, mga kapatid, na lumabas sa comfort zone ay galing sa Espiritu Santo na laging tumatawag sa atin para sa bago. Naiintindihan mo? Kaya, huwag kang maging kampante, huwag mong sayangin ang iyong oras, huwag mong aksayahin ang iyong panahon. Isa pang paborito kong talata ay Isaias forty-three labing siyam kung saan sinabi ng Diyos, "Tingnan ninyo, ako ay gagawa ng bagong bagay na simulan ko na, hindi ba ninyo napapansin? Magbubukas ako ng daan sa disyerto at gagawa ako ng mga ilog sa tuyong lupa. Aleluya!" Kaya mga kapatid, ito ang Diyos natin. Gumagawa na siya ng bago pero kadalasan di natin napapansin. Bakit kaya? Dahil tayo ay kampante, masyado tayong natatagalan bago tumugon sa tawag ng Diyos, matagal tayong nagrereklamo lang, nagdadasal lang, at hindi tayo kumikilos ng praktikal.
Kaya gusto kong sabihin sa iyo ang tatlong bagay na kailangan mong gawin simula ngayon kung gusto mong maranasan ang bagong bagay mula sa Diyos. Kailangan mong magkaroon ng pananampalataya, kailangan mong sumunod, at kailangan mong umasa sa Kanya. Ipaliwanag ko agad ang tatlong bagay na ito at pagkatapos gusto kong ipagdasal ang buhay mo. Pakiusap, huwag kang umalis. Hihipuin ka ng Espiritu Santo ngayon. Una, gaya ng sabi ko, ay pananampalataya. Mga kapatid, ito ang unang hakbang. Una, maniwala ka na kayang gumawa ng Diyos ng isang bagong bagay kahit bago mo pa makita ang himala. Ngayon, nabubuhay tayo sa panahon na maraming tao ang hindi naniniwala, masyadong mapagduda. Iniisip nila, ah, ginawa na yan ng Diyos nun sa nakaraan pa. Sinasabi ng iba na di na gumagawa ang Diyos, pero mga kapatid, patuloy pa rin siya. Di lang natin ito laging napapansin. Paano mapapalakas ang pananampalataya? Una, mismong ang Biblia ang nagsasabi na ang pananampalataya ay dumarating sa pamamagitan ng pakikinig sa mensahe ni Kristo. Kaya mahalaga na makinig ka sa salita ng Diyos. Mga kapatid, mga kapatid, isang bagay ang napansin nyo na dito, palaging bago tayo manalangin, nagdadala ako ng aral mula sa Biblia, mula sa salita, dahil ito ang magbubunga ng pananampalataya sa ating puso. At kung walang pananampalataya, imposibleng malugod ang Diyos, gaya ng nakasulat sa Hebreo, Kabanata labing isa. Kailangan mong palakasin ang iyong pananampalataya dahil ang imposible ay gagawin ng Diyos, pero ang posible, bahagi mo, ay palakasin ito. Kaya, magmuni-muni sa salita at hilingin sa Espiritu Santo na ipaliwanag ang Biblia upang di ka magkamali sa desisyon. Mga kapatid, malalaman natin kung mula sa Diyos ang isang bagay kung nakakaramdam tayo ng kapayapaan matapos manalangin. Kapag nananalangin ka, aalisin ng Espiritu Santo ang iyong kapayapaan kung hindi mula sa Kanya ang isang bagay. Subukan mong isipin kung kailangan mong pumasok sa isang kontrata kasama ang isang tao, napakaseryoso nito, tama ba? Kung hindi ka gagawa ng kontrata, maaring sa huli ay madismaya ka ng husto at pagkatapos ay kakausapin mo ang taong makakakontrata mo. Pero kahit na mukhang maayos ang lahat, mukhang mabuting tao siya, may magagandang intensyon, parang may bumabagabag sa'yo, hindi mo alam kung ano iyon, sa oras na iyon, kailangan mong palalimin ang iyong panalangin dahil maaring ang Espiritu Santo ay kumakatok sa puso mo at sinasabi, tingnan mo, huwag kang dumaan sa landas na yan. Huwag mong ituloy ang kontrata at makipagsosyo sa taong iyan. Mga kapatid, ang halimbawa na ibinigay ko sa inyo ay isang bagay na naranasan ko na at hindi lang isang beses o dalawang beses, maraming beses na inalis ng Diyos ang kapayapaan ko tungkol sa isang bagay at madalas din naman na naramdaman ko ang kapayapaan habang ako'y nananalangin o pagkatapos kong manalangin, naiintindihan nyo? Kaya gusto kong sabihin sa iyo, palakasin mo ang iyong pananampalataya, gamitin mo ang oras mo sa pagpapalakas ng iyong pananampalataya gamit ang salita ng Diyos at hanapin mo ang pagiging malapit sa Panginoon. Naiintindihan mo ba ang luwalhati sa Diyos? Pangalawa, sumunod ka, huwag kang matakot na lumabas sa iyong comfort zone. Kung inutusan ka ng Diyos na magpatuloy, magpatuloy ka lang kahit hindi mo makita ang buong daan.
Tandaan mo, nangako ang Diyos na magbubukas siya ng mga daan sa disyerto, binubuksan na niya ang mga daang ito at hindi siya pumapalya. Aleluya! Kaya subukan mong pag-isipan dyan ang tungkol sa iyong misyon, sa iyong misyon sa buhay. Maaaring tinatawag ka ng Diyos para magsimula ng bagong proyekto ng ebanghelisasyon o gawaing panlipunan na wala pang ibang gumawa. Magpakatatag at maging masunurin. Kung inilagay niya ang hangaring iyan sa puso mo, inihanda na niya ang lahat ng kailangan mo at bibigyan ka ng kakayahan para magampanan ang iyong layunin. Amen? Naintindihan mo ba ito? Kaya, maging masunurin ka, hindi mahalaga kung mukhang kabaliwan ito, hindi mahalaga kung may mga taong pupuna o mangungutya sa iyo para maranasan mo ang bago sa personal mong buhay, sa iyong espiritual, pinansyal, emosyonal o anuman na aspeto, kailangan mong sumunod kahit hindi mo pa nakikita ang buong daan sa harap mo. Sa huli, dumarating ang pag-asa, mga kapatid, at hindi ito madali. Tingnan mo, dapat tayong umasa sa Diyos sa lahat ng oras at huwag magtiwala sa sariling kakayahan. Sa Kawikaan Kabanata tatlo, Talata lima, sinasabi na dapat tayong magtiwala sa Panginoon ng buong puso at huwag umasa sa sarili nating pangunawa. Sinasabi rin sa Biblia, huwag magtiwala ang matalino sa kanyang karunungan ni ang mayaman sa kanyang kayamanan, kundi kung may nais magmalaki, kung may gustong gumawa ng mahalaga, ng isang bagay na makabuluhan, gawin niya ito, hanapin niya akong makilala, sabi ng Panginoon. Mga kapatid, kaya kapag ikaw ay umaasa, iyon ang oras na tunay mong nakikilala ang Diyos. Titingin ka sa paligid mo, parang puro kadiliman lang ang nakikita mo, pero kapag ikaw ay umaasa, parang may maliit na ilaw, parang may flashlight sa harap mo at ang tanging nakikita mo lang ay ang susunod na hakbang. Kaya, maging umaasa ka sa Diyos dahil hindi niya ipapakita sa iyo ang buong daan, gusto niya na magtiwala ka sa Kanya ngayon at sa susunod at manatili ka sa pag-asa na iyon, isang hakbang sa bawat pagkakataon. At kung titingin ka kay Jesus, kung magpo-focus ka sa Kanya, siguradong hindi ka matatalo ng kaaway, iingatan ng Diyos ang iyong puso. Amen? Hanggang matupad ang pangako. Kaya, gaya ng sinabi ko sa inyo mga kapatid, may ginagawa ang Diyos na bago at posible na nagsimula na siya pero hindi mo lang napansin. At naniniwala ako na ngayon, marami sa inyo ang natamaan ng salitang ito, kaya hinihiling ko na magkomento ka dito, isulat mo ang iyong pangalan at maglagay ng isang pangungusap sa unahan, Panginoon, akayin mo ako sa iyong bagong landas. Amen? Gusto kong makita ang pangalan mo sa mga komento at ipagdasal ang buhay mo ngayon. Kaya kung maaari, pumikit ka muna at sa dulo ng panalangin, huwag kang umalis, ibahagi mo ang panalangin ito. Tingnan mo mga kapatid, ang dami ng buhay na maaaring maabot sa pamamagitan mo. Espesyal ka sa Diyos at gusto kanyang gamitin sa kanyang gawain. Kaya, tingnan ibaba ng video may button na I share, huwag kalimutang i-click ang button na yan at ipadala sa iyong mga kaibigan at pamilya sa WhatsApp. Ayos ba? Pumikit ka muna at ipagdarasal ko kayo ng pamilya mo ngayon. Aleluya, magdasal tayo.
Panginoon Diyos at Ama, salamat po sa espesyal na araw na ito. Salamat, aking Diyos, sa pagkakataong nandito kami sa iyong presensya. Salamat, Ama, sa iyong presensya na hindi kami iniiwan at laging nagpapakita ng bagong daan kahit walang nakikitang solusyon. O Panginoon, Ikaw ang Diyos ng probisyon at pag-aalaga, nagbukas ng Jordan para sa iyong bayan, nagpapalabas ng ilog sa disyerto at bumabago ng lahat sa iyong salita. O aking Diyos, sa sandaling ito ay inihaharap ko sa iyo ang buhay ng aking kapatid na lalaki at kapatid na babae na araw-araw na nananalangin kasama ko. Panginoon, kilala mo ang puso ng bawat isa, aking Diyos. Alam mo ang mga pagsubok na kanilang hinaharap, ang mga pagdududa na sumusubok pahinain ang kanilang pananampalataya, at ang mga hadlang na tila napakataas. O Diyos, sa kabila ng lahat, nais ka pa rin naming luwalhatiin. Kahit na kami ay nasa ilalim ng balon ngayon, nais naming tumingin pa itaas dahil doon nagmumula ang aming tulong. Ama, madalas hindi namin napapansin ang ginagawa ninyo dahil sa dami ng kaguluhan, takot at kawalang katiyakan. Tulungan niyo po kami, Panginoon, pakalmahin ang bagyo sa aming puso. O Diyos, patawarin niyo po kami sa mga panahong kami ay natakot at nagduda, tumigil magtiwala sa inyong salita at nakatuon lamang sa mga pangyayari. Hinihiling po namin sa pangalan ng Panginoong Hesus, linisin niyo kami sa lahat ng kasalanan at kaisipang nagpapalayo sa inyong layunin at kalooban. O aking Diyos, kailangan naming malinis, maibalik at mapalakas upang maisabuhay ang mga inihanda niyo para sa amin. O Panginoon Diyos ko, dalawin niyo po ang bawat tahanan at pamilya na nagkakaisa sa panalangin. Nanalangin ako na ang inyong banal na espiritu'y gumawa ng pagbabago sa mga pusong ito, magbigay ng pag-asa sa nanghihina, itayo ang mahina at ibuhos ang kapayapaan sa nababalisa. O aking Diyos, buksan niyo po ang mga pintuan ng trabaho, buksan niyo po ang mga pintuan ng oportunidad, Ama, para sa mga taong kailangang magdala ng kabuhayan sa kanilang tahanan, mga taong ngayon ay walang pera sa kanilang account at sa halip may mga utang pa. May mga tao dito, Ama ko, na lubog sa utang sa mga nagpapautang. Maawa po kayo, Panginoon. Iligtas niyo po kami, Panginoon, mula sa hirap ng buhay na ito. O Diyos ko, naniniwala ako sa sinasabi ng iyong salita na kailanman ay hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan ni ang kanyang mga anak na namamalimos ng tinapay. O Diyos ko, huwag niyo po kaming pabayaan, Ama ko, na matangay ng kahirapan at kakulangan. Nagdarasal din ako, Ama ko, para sa mga relasyon na nasaktan at sugatan. Ilang tao, Ama ko, ang hindi marunong makisama, hindi marunong magkontrol ng kanilang mga salita, hindi marunong magkontrol ng kanilang dila, ng kanilang emosyon. Diyos ko, tulungan mo kami sa ngalan ni Jesus na magkaroon ng pagpipigil sa sarili.
Diyos ko, nakita ko na ang napakaraming himala na nangyayari, Ama. Nakita ko na ang napakaraming tao na dati ay iba ang ugali, magaspang, walang galang, nagmumura, nananakit, hindi iginagalang ang asawa, pero ngayon ay nabago na dahil sa iyong kapangyarihan. Kaya naman hinihiling ko sa iyo, Ama ko, gumawa ka ng mga himala, magpakita ka ng mga himala, Jesus, tulad ng ginagawa mo nung nandito ka sa mundo. Ikaw ay siya noon, ngayon at magpakailanman. At sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesus, inuutusan ko ngayon na lumayas ang lahat ng kasamaan sa buhay ng taong ito, lahat ng kasamaan na nagdadala ng pagkawasak, pagkasira, at pagkakabahabahagi sa pamilyang ito. Sinasaway ko ang lahat ng gawa ni Satanas laban sa mga taong ito sa pangalan ni Jesus at hinihiling ko sa iyo, Diyos ko, bigyan mo kami ng bagong puso, baguhin mo ang aming buhay, Panginoon. Ilang tao ngayon ang may sakit, may sakit na karatay sa higaan, nangangailangan ng himala, nangangailangan ng kalayaan, ng ganap na kagalingan. Panginoong Jesus, iunat mo ang iyong mga kamay, Panginoon. Naniniwala akong pinalalaya mo ang kapangyarihan mo at ipinapadala ang mga anghel para ipaglaban kami. Ama, iniaalay namin ang aming buhay, pamilya at mga plano sa iyong pag-aalaga. Gawin mo kaming kasangkapan mo, Panginoon, at salamat Diyos sa pakikinig sa aming panalangin at pagpapadama ng iyong presensya ngayon. Nawa ang bawat taong nananalangin kasama ko, aking Diyos, ay mapalakas, lumabas mula sa sandaling ito ng panalangin na bago at handang isabuhay ang iyong mga plano. Kami ay nananalangin at kami ay naniniwala sa pangalan ng iyong minamahal na anak na si Jesus. Kami ay nananalangin at nagpapasalamat na sa iyo sa lahat ng bagay. Alleluia. Amen. Papuri sa Diyos.